Andrea Brillantes nagbigay ng insights tungkol sa kanyang tattoo at hinangaan ang kanyang viral na late trends. Ang aktres at mananayaw na si Andrea Brillantes, isa sa mga kinikilalang mukha sa entertainment, ay patuloy na binibihag ang mga manonood sa kanyang kasiningan, versatility at matapang na personal na estilo. Kamakailan nag-spark siya sa pag-uusap online pagkatapos ipakita ang kanyang mga tattoo sa kamay sa Instagram. Ang masalimuot na mga disenyo na kanyang isinusuot ng may pagmamalaki ay sumasailalim sa kanyang kakaibang estilo at masining na pagpapahayag. Nagbahagi siya ng mga insight tungkol sa proseso ng pagtatu na inilalarawan ito bilang parehong kapanapanabik at mapaghamon. Ayon kay Andrea, iba-iba ang karanasan ng pagpapatattoo, depende sa laki at komplikado ng disenyo, na may mas lugar na mas masakit kaysa sa iba. Minsan masakit talaga, minsan masarap kapag tinutusok ng karayom. Depende sa haba at laki ng ipapatattoo mo, saad ni Andrea. Kasunod ng kanyang lead role sa A B S C B N series sa Senior High, nakatakdang sinimulan ni Andrea ang isang bagong proyekto sa Dreamscape Entertainment. Bagamat ang mga particular na detalye ng proyekto ay nananatiling hindi isinisiwalat, ang mga tagahanga ay sabik na makita siyang humarap sa isa pang mapaghamong papel na nagpapakita ng kanyang paglaki bilang isang artista. Bilang karagdagan sa kanyang karera sa pag-arte, nakipagsapalaran si Andrea sa mga international na pakikipagtulungan. Kamakailan ay nakipagsosyo siya sa Filipino jeweler para gumawa ng isang koleksyon ng alahas na ilalarawan bilang iconic. Ang proyektong ito ay nagpapahiwatig ng kanyang pagsabak sa luxury branding at itinatampok ang kanyang potensyal na palawakin ang kanyang impluwensya ng higit pa sa tradisyonal na entertainment. Ang apela ni Andrea ay lumampas sa kanyang mga tungkulin sa screen. Siya ay nananatiling isang hinahangad na endorser para sa iba't ibang mga tatak, mula sa mga produktong pampaganda hanggang sa mga linya ng fashion. Sa higit sa ten million mga tagasunod or followers sa Instagram, ang kanyang impluwensya ay sumasailalim sa isa pang batang demograpiko. Patuloy din niyang hinihikayat ang kanyang mga tagahanga sa mga live na kaganapan na madalas na nangunguna sa mga palabas sa labas ng bayan kung saan lumiliwanag ang kanyang makulay at pagganap at madaling lapitan na personalidad. Habang binabalanse ni Andrea Brillantes ang kanyang artistic pursuits, endorsement at personal growth, patuloy niyang pinapatunayan ang kanyang sarili bilang isang dynamic at multimedia talent entertainment industry. Ang kanyang mga tattoo, pakikipagsosyo at mga tungkulin sa pag-arte ay isang patunay sa kanyang umuusbong na pagkakakilanlan at walang humpay na pagsisikap na magbigay ng inspirasyon sa kanyang mga followers.
Samantala, humabol pa si Kapamilya star Andrea Brillantes sa trending na Piliin Mo ang Pilipinas TikTok craze. Tampok sa kanyang video ang iba't ibang milestone ng bansa tulad ng pagkapanalo ni Pia Wurtzbach sa Miss Universe at nag-aladar na rin siya. "Thank you so much for all the love my video has been receiving. You don't know how much this means to me," anya. Nagpasalamat si Andrea sa kanyang team na tumulong sa kanya gawin ang trend. "To my amazing team, thank you so much for helping bring my vision to life. This idea had been on my mind since the end of May, but at the time, my schedule was too hectic and the trend was already fading. Medyo alanganin na kung itutuloy ko pa," ani Andrea. "I could have pushed through, but I would have had to simplify my version for this challenge. I didn't want to compromise because I wanted to give my best effort to represent every Filipino and truly capture what it means to be one," dagdag pa niya. Alay ng aktres ang video sa lahat ng bayani ng Pilipinas. "I dedicate this sa ating mga bayani who fought for our freedom, to our families who serve at the heart of our culture, to our modern-day heroes, our indigenous communities, our global icons and national pride, and every hardworking Filipino out there," anya. "In the end, I decided to go for it before the year end because this wasn't just about following a trend. I did it to show my love for Filipinos and how proud I am to be Pinoy," sa kanyang caption.